Dito ay matutulog. Ayan, tabi ng kalsada. So yan mga paps. Yan, yan na ako eh. Ang ano na. Tapos, ah, anong oras na? Alas sais na eh. Eh, ang layo pa na lalakarin namin. Oh. Hanap pa kami ng ano, pwede tulugan. Eh, ano eh. Pagod na ako. <laughs> Masakit na kasi pa ako. Tapos, wala pa kaming ano. Ayun oh. Ayun oh, waiting shed. Yan lang muna tayo. Barangay naman oh. Kaya yan. <laughs> Basta maglakad pa tayo dun. Yan oh. Ano? Barangay naman dito eh. Yan. Waiting shed ngayon kami matutulog. So sa mga nagtatanong, paano kami natutulog? Ayan. Pag inabutan kami sa alanganin na lugar, ah, andito kami yan sa Kantungtong. So diyan kami magpapahinga. Ayan. Wala eh. No choice kami. Malayo pa. Lalakaran namin. Ano? Okay dito? Ha?
Hindi, diyan ako natulog dati.
Diyan ka natulog? O, dito na lang tayo. Woo! Ayan guys. Dito tayo matutulog. Ayan, tabi ng kalsada. Ganito. Ganito buhay ni Wakal Vlogger. Ngayon kasama na ako.
Diyan ako natulog dati.
Ganito kahirap. Tapos, sabihin nyo.
Walang katrabaho dito.
Pero okay dito.
Oo. Wala daw. Wala ko dito, wala.
Wala?
Wala, bukit to eh.
Oo.
Hindi naman syudad to.
Ayan oh. Ano to dito, kabundukan. Isang waiting shed ng barangay Kantungtong. Ah, Kantungtong yata to barangay. Ayun, dito kami. Oh, dito na tayo.
Dito lang, dito lang. Eh, kabila, hindi natin makabot to.
So, ayan mga paps.
Wala.
Oh, di na kami makakabot kasi. Ah, masakit na kasi rin yung pa ako. Nahiya na ako kay Google Vlogger. Kasi ano eh, parang pabigat ako.
Ay.
Pero okay lang naman daw sa kanya. Ah, tinatanong ko siya kung okay lang sa kanya. Kasi ako, kakayanin ko to sa ngayon lang. Mahirap kasi ngayon magsimula pag ano, maraming ano, aberya sa katawan. Kasi ngayon lang uh, ako nagbatak na gantong ano, ginagawa. Kasi puro motor ako sa bahay. Pag may bibili, nakamotor. Kaya ngayon, ito talaga ang tunay na hamon ng buhay. Woo! Shoutout sa inyo mga basher. <laughs> Yung mga gustong sumama, sige, subukan nyo. Subukan nyo kahit ano lang, isang ano, isang bayan lang. Kahit isang bayan lang or Calbayog lang or Catbalogan, subukan nyo lang ngayon, lakarin. Bago kayo magsabi nga ano, Ah, parang basta.
Pang-anim na araw na ang aming paglalakbay ni Vocal Vlogger. Ngayon ay nararamdaman ko na na parang hindi na ako nahihirapan pero masakit pa rin yung aking katawan. Ayos lang yan, hindi ako nagrereklamo, pinapaliwanag ko lang kung anong karanasan ko sa pagsama kay ating idol na si Vocal Vlogger. Alas singko ng madaling araw kami nang umalis dito sa Calbayog City para marating agad namin ang Gandara. Pero hindi ko alam na sobrang layo pala magmula dito sa Calbayog. Ang sarap lang sa pakiramdam na habang tumatagal na kasama ko si Vocal Vlogger ay nakakaya ko na kung gaano kalayo ang aming nilalakad. Kasi nung una kong sabak sa paglalakad ay isang oras lang lalakaran ay nagpapahinga na ako. Sobrang sakit na ng aking katawan at paa. Pero ngayon nakakaya ko na ng tatlong oras na lakaran. Sa araw-araw nga pala ng aming paglalakad, ang gusto ni Vocal Vlogger na makaabot kami ng forty kilometers sa bawat araw para maabot agad namin ang ruta na gusto niyang marating. Pero sinabi ko na hindi ko yata kaya yon sa ngayon.
Dami aso. Dapat doon tayo sa kabila dumaan. So ayan mga paps, ah, bali five A M kami ngayon umalis dito sa Calbayog City kasi ano eh, kahapon kasi maulan. Bali mga alas dose kami, tumigil na agad kami. Kaya ngayon ulit, diretso na ulit kami. Ah, ruta po namin ngayon na maabot muna namin is Gandara. Yan, municipality ng Gandara. Sana marating namin ngayon nang hindi umulan. So ayun guys, uh, ayun si Vocal Vlogger. May mga nagpa-picture, so nauna na naman ulit tayo. Kailangan natin muna eh, mabilis maglakad eh. Kasi pag sumabay tayo, yun na nga, inuulit ko na naman, mahirap makipagsabayan sa kanya. Yun lang.
So, ayun guys. Whew. Update tayo. Ah, mag alas sais na. Ah, dito pa lang kami sa uh, Carayman. Yun, Barangay Carayman. Calbayog City. Lapit na tayo saan. Ay, si Waka Vlogger. Oh. Nauna. Nauna lagi siya sa atin. Ah, ano pa yan? Mabagal pa nalakad niya yan. Kasi ano, ah, ako lang yung binabasihan niya sa lakad.